Good afternoon po mga kalaki alas 2 na po ng hapon. Halika kunin mo na ang mga 4-digit lucky numbers. Ito po 'yung mga magagandang tips at mga magagandang numero po ang mga ibabahagi po namin sa inyo. 4-digit po ito ha. Maraming salamat po sa mga nanalo kahapon at syempre po uh, maraming salamat sa pagtitiwala niyo po sa mga lucky numbers namin. Ito po, Texas 2029. Israel 7377. Las Vegas 1725. Alaska 9398. Saudi 2304 Japan 1162 Italy 7375 Germany 5092 Korea 2286 Greece 1749 Canada 9387 Mexico 2711 Australia 7228 New Zealand 5466 India 7320

Okay, nabigyan na po natin ang Texas. Okay mga kalaki.